Guys, ng price ng feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may
So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, kasama pa rin natin si... Ayan. So ngayong araw na to guys, ano ba yung pang ilang days na natin ang pag-aalaga ng baboy, bro?
Pang 10 days na po.
10 days. So <laughs> 10 days na, no? Napakabilis ng panahon guys. 10 days na kaagad, malalaki na kaagad yung 10 piglet. So ilang days na lang, 120 days. So 110 days maximum na lang na aalagaan to, tapos benta na. Ngayong araw na to guys, alam naman natin na hindi biro yung pag-aalaga ng baboy, di ba? So, tanong ng mga katropa natin, sa pag-aalaga ng 10 patabaing baboy, magkano nga ba ang kaakibat na gastos na dapat nating ilaang puhunan para naman bayad sa tagabantay? Ngayon, kung tayo yung nag-aalaga ng baboy, ikaw Louie, halimbawa ikaw yung nag-aalaga ng baboy, magkano yung gusto mong ibayad sa'yo?
Depende.
<laughs> Ayun guys, so tara, pag-usapan natin, himay-himay natin. Paano ba yung practical na bayad para at least kumita yung namumuhunan sa pag-aalaga ng baboy at syempre, yun namang nag-aalaga ng baboy, eh, hindi rin naman dihado. At so tara guys, pag-usapan natin, himay-himayin natin lang dito lang sa Babuyang Walang Amoy, kasama pa rin si KaBuddy Moko at si... Ayun, so tara, let's go! So ang pag-aalaga guys ng baboy, eh, syempre may kaakibat na gastusin. Maraming mga nagtatrabaho, gusto nila mamuhunan sa negosyo ng pagbababuyan at syempre maglalaan lang sila ng isang tagabantay na titingin sa kanilang mga alagang baboy. Karaniwan ng trabaho guys ng tagapag-alaga ng baboy ay yung magbahog, magpakain sa baboy, kasama na rin guys yung paglilinis ng dumi ng baboy, pagpapaligo sa baboy, at syempre pagtingin sa baboy kung may sakit ba ito, at yung welfare, yung kalusugan guys ng baboy, kasama na rin yung security ng inyong baboyan. Kaya naman importante guys na dapat bigyan natin ng incentive, bigyan natin ng kaukulang bayad kung sino man yung inuupahan natin na mag-aalaga sa ating mga alagang baboy. Halimbawa guys, kung tayo mismo na may-ari ng baboyan, eh tayo na rin yung nag-aalaga ng baboy. Okay lang ba na bayaran rin natin yung sarili natin? Tama po, dapat bayaran natin ang sarili natin kahit tayo na mismo yung may-ari ng baboyan. Kasi sa ganyang paraan, mas nai-incentivize tayo, mas lalo tayong gaganahan. Kasi karaniwang pagkakamali guys ng mga hog raiser, eh yung hindi nila pinaglalaanan ng pondong budget yung mga labor cost sa baboyan. Karaniwan na guys, nililibre na nila ito at hindi practical na ilibre ang bayad sa pag-aalaga ng baboy kasi hindi naman guys libre yung labor. At napapagod ang mga magbababoy, napapagod tayo sa pag-aalaga ng baboy, kaya dapat binibigyan natin ng bayad yung sarili natin.
Ito ba, tanong naman, magkano naman ba dapat ang ibayad sa mga nagbabantay ng baboy? Ito guys, dapat sa bawat isang piglets, katulad nito guys, 10 patabaing baboy mula piglets, gagawing fattener ang naka-program dito. Dito sa 10 patabaing baboy, dapat naglalaan tayo ng puhunan. Magkano ba yung puhunan na yon? Ito guys, sa bawat isang baboy, dapat naglalaan tayo guys ng 50 pesos. Naglalaan tayo ng 200 pesos na budget bilang kabayaran sa pag-aalaga ng isang baboy bawat isang buwan. Ibig sabihin guys, 10 patabaing baboy, 200 pesos sa bawat isang baboy, i-multiply natin into 10, kaya 2,000 pesos. I-multiply natin into 4 months sa alagaan, kaya 8,000 pesos. So, practical na ba na 2,000 pesos sa 10 patabaing baboy? Okay na po yun guys. So, yun yung dapat nating ibawas bilang budget. Ibig sabihin, kapag binenta natin yung baboy, 800 pesos ang matatapyas dyan bilang kabayaran sa labor cost. Kaya importante guys na maging maganda yung pag-aalaga para at least tumaba yung baboy, lumaki yung baboy, makuha natin yung tamang weight at maibenta natin sa magandang presyo at makuha natin yung target natin sa bentahan ng baboy. Mas mataas na presyo, mas maganda, mas mataas yung kita. Mababawi naman natin yan guys kapag naibenta ng maganda at napalaki ng maganda yung inyong mga alagang baboy. Ito pa guys, yung 200 pesos per baboy, 800 pesos sa bawat isang baboy sa loob ng 4 na buwan na pag-aalaga. Hindi na guys masakit sa bulsa yan. Kumbaga tamang-tama na yan guys kasi talagang sa sobrang taas na guys ng labor cost ngayon, kumbaga parang pakonswelo na lang din natin. Pakiusapan na lang din yan, tulong-tulungan. Kaya kung kukuha kayo guys ng mag-aalaga ng baboy, piliin ninyo yung kayang tanggapin yung offer ninyo na ganun lang yung kaya nyong ibayad. Huwag kayong magbayad. Hindi ko sinasabi na huwag nyong bayaran ng malaki. Kung huwag kayong magbayad ng malaki kung hindi pa kaya at kung konti lang naman yung alaga ninyo. Kasi kung magbabayad kayo guys ng malaki, halimbawa 6,000 pesos monthly, saan nyo naman kukunin yung 6,000 pesos monthly? Ibig sabihin, 24,000 na kaagad yung ibabayad ninyo, magagastos ninyo sa labor cost sa loob ng 4 na buwan na pag-aalaga. E kung 10 baboy lang yung alaga ninyo, di ba? Hindi practical. So, magkano lang naman yung mapagbebentahan ninyo? Kahit maibenta mo ng tig 200 pesos per kilo ang inyong baboy, so hindi mo pa rin kayang bawiin guys. Malulugi ka kapag mataas yung bayad mo sa labor cost. Kaya importante na isinaalang-alang natin yung dami ng baboy na alaga natin at kung magkano ba yung ibabayad natin. Mas maraming baboy, mas maganda, mas liliit yung labor cost mo sa bawat isang baboy. Pero kung konti lang yung halimbawa, group of 10 lang na katulad nito, ayos na yung 200 pesos per baboy para at least ang makukuha nila, matatapyas nila bilang labor cost ay 1,000 pesos para sa 10 baboy na 800 pesos bawat buwan, 800 pesos sa 4 na buwan na pag-aalaga. So katulad nga ngayon guys, day 10 na ng pag-aalaga nitong mga piglets na to. So by the way, itong apat na to guys, inahuli na to dito sa batch ng 10. Mas nauna tong nasa kabilang mga kulungan. So dito guys, ang program na dito ng pakain sa mga alagang baboy na to is 500 grams per day. <clears throat> Dito sa 500 grams per day, imagine, <clears throat> ano ba yan? Ikititimbang pa nitong mga nag-aalaga ng baboy yung pakain sa mga piglets, di ba? So, tapos sila pa yung maglilinis, sila pa yung magme-maintain ng inyong babuyan. Kaya importante guys na bibigyan rin natin sila ng incentive paminsan-minsan. At ito na nga guys, kapag mayroon namang mga vaccination program sa inyong babuyan, tulad na lang ngayon guys, nasa day 8 na after ng makuha yung baboy sa ibang kulungan at nandito na nga gagawin ng patabaing baboy. Mula day 42 guys, pwede nang magturok ulit ng booster shots ng Kuglapest laban sa hog cholera, 2 ml per head. So maaari yung gawin guys ng tagapag-alaga ng baboy kung meron na kayong vaccination program. Maaari rin na lang i-monitor guys kung nagtatae yung inyong mga alagang baboy at kapag sobra at matindi yung pagtatae, maaari silang magturok o tumawag ng technician na magtuturok ng Bacterin, 1 ml per 20 kilograms lang kung sobrang tindi ng pagtatae ng baboy. Imagine kung walang nagbabantay ng baboy, hindi nyo mamomonitor na nagkakasakit pala yung baboy katulad ng pagtatae. Ikalawa pa guys is kung day 60 na yung inyong mga alagang baboy o kahit na ganito pa lang, ipipwede na mag-booster shots ng Bexan SP para maging mas mabilis yung paglaki ng inyong mga alaga. Ibig sabihin, vitamin B complex para sa mga alagang baboy para iwas bansot at maging <clears throat> mas mabilis yung paglaki, mas mabilis lumamon, mas maging mas magana yung inyong mga alagang baboy. So kaya guys, napakalaking tulong ng tagapag-alaga ng baboy. Kaya yung 200 pesos na ibabayad nyo per baboy per month, bawing-bawi nyo sa kanila. Kulang pa nga yun guys eh. Kaya lang, dapat rin natin maintindihan na hindi rin practical na magbayad tayo ng napakataas, lalong-lalo na guys kung konti pa lang yung alaga natin. Kaya importante guys na isaalang-alang natin yung dami ng alaga ng nating mga baboy at kung magkano rin yung ibabayad natin. Para sa bandang huli, parehas tayong kumita, sila, nagkakaroon sila ng extra income. Ang kunin yung tagabantay guys sa inyong baboyan ay yung mayroon pang ibang trabaho, mayroon pang ibang pinagkakabalahan, o kaya yung mga tambay na kapitbahay ninyo <clears throat> na walang trabaho para at least hindi masyadong mabigat para sa kanila at hindi naman sila magreklamo kung naliliitan kayo doon sa ipapasweldo nyo sa kanila. So ayun guys, nakita nyo na kung magkano yung dapat nating ilaang budget, puhunan, bayad sa tagabantay. Sa tingin mo Louie, 200 pesos, practical na.
Ayun. Actually guys, 200 pesos per month per baboy, di ba?
Pwede na.
So medyo maliit na ano yon, pasweldo, pero yun lang talaga yung kaya ng budget para sa pag-aalaga ng 10 baboy na katulad nito. Unless na lang na talagang commercial piggery na kayo, doon na kayo mag full blast na 6,000 pesos, 8,000 o 12,000 pesos per month sa inyong mga tagapag-alaga. Kasi doon sa mga commercial piggery, kayang-kaya nilang bawiin. Pero since limited pa lang yung resources, konti pa lang yung mga alagang baboy, so magkasya na muna tayo dun sa budget na 200 pesos per baboy per month. So sa tingin ko naman, ayos na yon at tamang computation na yon sa pag-aalaga ng baboy. Sabi ng iba, ay, ikaw na lang yung mag-alaga. <laughs> Diba? Kasi nga, halos wala pa yung minimum ngayon, 350 pesos, diba? Minsan, maliban lang sa probinsya, ewan ko, 250 pesos yata sa probinsyang probinsya, diba?
Provincial rate, 350.
<laughs> Diba? Tapos, ibig sabihin, 200 pesos per month lang, diba? Baka iwanan ka ng mga <laughs> oo, yung kumbaga, yung kapag sinabihan mo na, oy, ikaw na lang yung magbantay sa babuyan ko.
Baka magreklamo.
Tapos magkano ang sweldo? <laughs> 200 pesos. Baka iwanan ka ng patalikod, <laughs> ano? Iwanan ka na, hindi ka na sasagutin, guys. Pero kung kausapin mo naman, ipaliwanag mo na ganito yung sitwasyon, ganito yung sistema, ito lang yung kaya mo. At kung kaya rin lang naman nila, kung kalapit bahay, malapit lang yung bahay sa inyo, at wala rin naman silang ginagawa. O halimbawa, magpapalay sila, tagabilad ng palay, o may ibang pinagkakaabalahan, pwede nilang punta-puntahan yung inyong babuyan. Parang pangalawang job na nila, ano? So, okay na yun, guys. Ayun, so maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Kasama pa rin natin si...
Luigi po.
Ayan, so sama-sama tayo guys na matuto, magnegosyo at umasenso. Hanggang sa muli mga katropa, paalam!